Ang ganda-ganda ng gabi dito sa Hinaguan Nature Park at habang pinagmamasdan ko ang aking mga halaman at dinidiligan ko ang ibang mga kailangan diligan, ito ang nadatnan ko na napakabuisit na gabi.
So, may magnanakaw po, ninakaw yung aming solar lights. Andun po yung panel niya sa taas. Doon po nakalagay ito sa taas. So, dahil siguro kayang akyatin nitong niyog sa gilid, kinuha siya. Imposible namang naputol siya or nahulog kasi nandito na siya eh. So, saan yung ilaw dito? Wala naman dito. So, pang ilang solar na to ang ninakaw. Yung dalawa pinutol. As in, kinat talaga ng gunting. Ito naman kinuha siya. Hindi ko alam mapapakinabangan man nila to. Ayan. Ayan naman yung poste ng solar na yan. So, hindi ko alam kung ninakaw or saan kaya. Buisit. Ayan yung solar. Wala na siyang ilaw. Panel na lang yun nandyan. Ay nako, Lord. Kayo na po bahala. Nakakaloka. Hey! Andito tayo ngayon sa likod ng ating mga A-house. And ayan na nga ang ating mga flowers. The beautiful flowers. And ayan, bagong tanim po yung mga palay ng ating kapitbahay. And nagdilig ako ng mga halaman. Ayan. At dito naman yung mga palayan sa kapitbahay na napakaganda ng tubo nila at meron na silang pang-abog ng mga maya or pang taboy ng mga ibon. Ayan. Matataba po ang kanilang palay at ito po ang manok na nagbasok. Charot lang. May nagdadamo po si J. Ford. Ayan po, para sa kanyang pustiso. Basok para sa pustiso. Charot lang guys. Ayan, nag-aano po siya dito kasi kami po dito ang tandem ngayon. So nagpapatubig kami sa kanal. Siya ay nagdadamo dito at malawak na po ang kanyang lupain. Ang kanyang agi, o ang tagnan, trabaho. Ayan. Malinis na po and dinidiligan ko po ang kanyang mga pinag-anuhan. And ito na po yung mga damo. Ayan, sobrang dami, pinatubigan ko na po. At ito naman po yung pinagdamuhan ng aking mga tita, kapatid ni Papa po, sila Auntie Lulit, saka sila Auntie Inday. Ayan. Ay naman mga bata ay gusto nilang mag ano, gusto nilang magkaroon ng baon. Hala sige, sila nagtanggal ng mga shout out sa mga magulang nito. Oh. Ay, dito sila tumatambay. Ngayon makukulit talaga sila. Kami magbasok, kami magbasok, sila daw magdamo. Kaya sabi ko, tanggalin niyo na lang yung pinag pinagdamuhan. Ayan, tuyo na kasi pwede na siyang pwede na siyang tanito uh, gawing um pangga, eh, panggatong. Pwede na siyang sigain kasi tuyo na siya. Tapos dito pinatubigan na. Baka sabihin niyo na pinagtatrabaho ko yan ng ano ha, mga child abuse tayo diyan. Eh gusto nila talaga eh para magkapera. O, di ba? Gusto niyo mag ano? Pambaon o pangbilyar?
Baon.
Pambaon, mo bagon ta mo. Alam mo yung dalawa, oh. Ayan yung mga dalawa na late sila. Agay, late kayo. Kanina pa dapat kayo.
Ayan na, ang cute nila dito. Oh. Tapos dito lang sila nakatambay. Ayan. Tapos itatapon nila doon para ma, ano. At mahaba na yung mga flowers dito guys. Meron na silang may mga nag-bloom na dito ng mga pink, violet, and yellow. Ayan, meron din dito. Ang ganda na tingnan pag dito yung view. Oh. Ayun na pala yan. Ayan, 'di ba? So, tapos na akong magdilig and everything. Ayan, pinapatubigan na po namin. Binuksan namin yung kanal para matubigan ang ating mga bagong mga pinagdamuhan. Ito dito banda na part ay hindi pa natapos sa pagdamuhan. So itong part na to ay nadamuhan na po siya dito. So nagpasweldo na ako ng mga tita ko. Tita at tito. So tapos na siya. Lilinisin na lang siya para pagdating ng Sabado, para may tugtog ulit sa Sabado, banda sa Sabado, ay malinis na rin siya. Mm, tingnan nyo naman. Puro Carabao grass tsaka Bermuda na lang ang natitira. Medyo happy ako kasi makakapal na po ang ating mga Carabao grass sa tabunan lang ng mga bagong pinagdamuhan ng mga lupa. Pero makapal na yun siya, as you can see, limang piso po yung bili ko dyan sa may ipunan. So dati patay siya, tas ang liliit. Ngayon makapal na po siya, malalaki na po siya. Ang ating mga, malapit na silang magdugtong-dugtong. Yan, tatlo na yan, magkadugtong na sila. Dati magkakalayo yan sila. 'Di ba? Tapos may mga bisita tayo guys. May mga nagbibilyar, tapos may mga bisita doon. Hi, tapos eh, Ben, tapos na kayo ha. Hi! Hi boys! Ha?
Vlog na sa
Hello, taga saan ka?
taga Maya kay.
Ah, nalagi si Jig Jig mo lang gihatod.
Kita man siya sa imo.
Oh, akala ko jowa mo siya. Eh! May naglalaro ng bilyard sila ni Kenneth. Meron kaming naka mga bisita kanina na kumakain sila diyan, no. Tapos meron doon naka A-house dalawa kanina. Ay tatlo yata, dalawa. Tapos umalis na po yung dalawa. May isa lang nag-overnight. Ano kaya to? Ano kaya to, Jig? Ba't nakasabit yung ba- basket doon? Ayan. Ah! Ha? Wait lang, tapusin ko lang to. Ayan po ang ating Ark of the Covenant. Charot lang. Ayan naman sila.
Ano na ito nagsalad kay paimnon dito tayo.
Buksan mo muna yan. Ay, buksan mo na ba? Buksan mo tong ano. Diyan. Yay! Thank you so much for watching. Bye! Ito na po ang ating mga bisita. Kakarating lang po nang galing sila naghatid kay kay Tita Lina. Kamusta, Day? Ah, alas, alas dose kayo umalis, Day.
Grabe.
Ah.
Miss Mato ko sa birthday, wala na lang. Ikilawan pa ko sa Kimaya, wala. Kahit tungod lagi na inyo sa...
Chuchay!
Grabe kay Sway.
Litse! Hoy! Don't roaming around. Don't play the ground. Yawa. Mo.
Dugay gid kayo.
Kasi nga yung itsura mo doon nakalabgaw, mukha kang pasyente.
Hindi ko pasyente.
Ay, may siopa o
Walo
Kamusta ka, Mang?
pamakain Nagpaba... As in, kapoy hindi.
Nasira kasi yung kotse natin kasi di ba surplus lang yon.
Kailangan na natin ipaayos.
Uy, Jay, grabe ang mong pagkasira, day.
Alas diyes man ko nigikan sa amo ah.
Ilang beses nasira?
Himura kang netog Davao.
Eight times as
Ha?
Yun, mura ko niadtog Davao.
in. Walong beses.
Eight times nasira?
Oh, eight times gyud.
Eight time, giiyap man ako.
Ano ba si Inday Mang? Itin na lang na, bimbi. <laughs>
Pagod na pagod ka, Day. Pero at least nahatid mo si Tita Lina at nag-shot na, di ba? Nga
Ayan, may
Like, may
safe siya.
pa-siopaw siya.
Thank you, Tita Lina, sa siopaw na paborito ko. Naibsan ang aking lungkot dahil nanakaw yung solars.
Dagan kayo na.
Ha?
Ninakaw yung solar doon yung sa poste. Yung, yung, yung nasa lobby, oh. Yan nandun, oh. Oh, wala nang ilaw. Tingin ko, wala lang yung umiilaw doon. Pagtingin ko, wala na yung, wala na yung ano niya, panel na lang natira. Yung ilaw, wala na. Sabi, meron daw bago sa Lugait na ilaw. Sa'yo yata yun yung ninakaw mo.
Mo magay may suga.
Kumagin sila kapoy na nga kuan ba.
<laughs> Ang ganda ng outfit mo ngayon,
Nga no?
Ha ka Jake.
guys.
Ha ka Jake.
<laughs>
Mo pa pag-abot na mo, ama kay batasan.